Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas. Araw ngayon ng Kwaresma sa Pilipinas, no? Uh, kailan ba magpapako si Bongbong at saka si Liza Marcos kasama si Mike Abe at saka si, uh, sino ba yun, si Mel Robles? Bukas yun, di ba, yung may pako-pako sa cross. Sana'y magpapako sila pati warik, no? So, yung topic natin, mga lalabs, mga bayots, hindi si Liza Marcos, ha? At saka si Bongbong Marcos. Dito po tayo, mga lalabs, mga bayots, sa issue ng uh, pulboron. Ah, nabubuhay na naman po itong issue kay Pangulong Bongbong Marcos patungkol dito sa kanyang uh, pagpopolboron na di umano may video. So, yun ang ating topic ngayon. So, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. At sa mga kapwa ko po, O F Ws around the world, hello, hello, mega love shoutout. So, yun na nga, no, mga lalabs, mga vayots, uh, umuugong na naman. Dahil kahit si Attorney Harry Roque sa kanyang uh, Spokes Hour sa kanyang YouTube channel ay nagsasabi siya na uh, hawak na ni Maharlika ang uh, Polvoron video, tapos uh, napanood na daw ni Maharlika. So ang tanong, ito yung uh, hamon kay Maharlika ngayon ng taong bayan or ng mga vloggers, ng mga Duterte supporters at mga pink uh, pulawang uh, vloggers din, lalo na yung mga bangag at tambaloslos vloggers. Miss Maharlika, kung totoo ang uh, Polvoron uh, video, andyan na sa kamay mo at napanood mo na according to Harry Roque, uh, kailan mo yun ilabas? Ito na po yung time na ilabas mo iyon. Dahil kung uh, sa July mo pa yan ilabas or June, uh, pamumulitika yon, or kung totoong meron talagang uh, Polvoron video ni Bongbong Marcos. Na ayon kay Tatay Digong, uh, meron daw, pero uh, pinakita sa kanya, binigyan siya ng kopya, pero tinanggihan niya at nasa mga military. So ngayon, ang military, lalo na ang ating, yung ating A F P <clears throat> uh, general or yung ano na, yung mga leaders dyan, Nahawaan na po ng politika. Lalo na dyan sa D N D, uh, dyan kay Gibo Teodoro, na isang politiko. Wala na eh. Ang nangyari ngayon, puro pa papogi siya dyan sa kanyang mga media interview. Dahil bakit? Baka may, ta- may plano tatakbong senador ulit or vice presidente sa darating na election twenty twenty, hindi natin alam. Puno ng mga politiko ngayon sa administrasyon na kung saan ay walang ginagawa, lalo na dyan din sa Kongreso, pamumulitika at term extension ang kanilang ginagawa dahil talagang willing-willy sila sa mga pagnanakaw sa kaban ng taong bayan. Ngayon, dito tayo, balik tayo sa Polvoron video na to. Kailan ba talaga ito ilabas ni Miss Maharlika ang Polvoron video na kung saan ay grabe ang kaguluhan ngayon dyan na Maharlika? Marami po kaming nananawagan sa iyo na ilabas mo na ito na yung time. Kasi nga, eh, alam mo naman, di lingid sa kaalaman mo, Miss Maharlika, na kung saan ay marami ng mga kasundaluhan dyan sa bansa mo, sa Amerika, libo-libo nga eh, ang nasa Pilipinas na, na-deploy na doon, kasundaluhan ng Australia, uh, at uh, Amerikano, andyan na po sa Batanes, andyan sa Kalayaan Island ba yun? Or, maraming mga area na doon, pati yung mga EDCA sites yata na bigay ni Pinoy dati, meron na nakaposting doon, may mga armas ng dala. Kunting kibot na lang, magkakagyera na sa Pilipinas. Inililihis lang ngayon ng gobyernong ito ang isyo kay Quiboloy para hindi mahalata ng taong bayan na nagkakagulo na pala. Or may napipinto na talagang kaguluhan eh. Lalo na na yung China, yung bantang, bansang China ay nag, uh, ano na, nagsalita na na kailangan daw harapin ng Pilipinas ang consequences dahil sa ginawa nila ngayong pambubuli dyan sa uh, South China Sea, sa utos ng mga uh, ng Amerikanong uh, gobyerno, no? At yung mga travel-travel ni Bongbong Marcos, punta ng Germany, punta ng uh, Czech Republic, punta ng Australia, hindi yun para i-promote ang Pilipinas, kundi pinopromote ni Bongbong Marcos ang American government na para mag-joint uh, joint forces sila para labanan ang China.
Gamit ang pira ng Pilipinas. Eh, kunwari doon nang i-invite ng uh, investors o lol ng investors doon na nahihikayat. Bakit? Pagkatalikod pa nga lang, di ba, ni Marcos sa Australia? O sa, pumunta din doon yung Prime Minister yata iyon ng uh, ng China. O nag-offer-offer doon ng kung ano-ano, eh di billions of dollars yun ang kanilang uh, negosyong pinag-uusapan doon. So nga nga, ang Pilipinas. O, punta siya ng New Zealand, yung Prime Minister ng China. So anong mangyayari sa Pilipinas? Wala. May nahita ba tayo? Yung four billion dollars ba yun na uh, investment ni Marcos sa Germany? Nga ngayon, oh, wala din tayong nahita doon sa Czech Republic. Pangako lang. Ayan. Pinopromote, ginast, ang gumastos taong bayan. So ngayon, balik tayo dito sa pulburon ni Maharlika. Ilabas mo na po yan, Miss Maharlika, para mahanapan po ng solusyon si Pangulong Bongbong Marcos kung paano mapatalsik dyan sa Malacanang, dahil hindi po pwede na magkaroon po tayo ng bangag na Pangulo. Kaya mali-mali nga ngayon eh. Yung kanyang mga foreign policy na kung saan ang ganda-ganda ng uh, kanyang mga sinasabi, mabulaklak ang bunganga ni Pangulo ni Marcos Junior nung panahon ng kampanya dahil yung foreign policy niya, maganda ang turo ni S A S. Napunta pa si Marcos nung nanalo ng presidente sa China, di ba? Pero biglang nagbago ang lahat ng mga uh, pananaw ni Pangulong Bongbong Marcos nung napunta sa Amerika for the first time sa tagal na panahon. Nung naging presidente na, ayun, yester-yester na siya doon. Nagbago ang foreign policy ni Marcos. And hindi lang yan dahil sa lumuluhod siya sa Amerika, dahil uh, sa kanilang mga foreign, uh, sa kanilang mga assets, eh, frozen assets. Hindi lang yun, kundi sa mga kaso nila doon at uh, yung uh, pagiging ano niya, duwag. No? Walang isang salita si Pangulong Bongbong Marcos dahil nadidiktahan ng kanyang asawa at ng mga tao nakapalibot sa kanya kagaya ni Paquito Ochoa na makakaliwang grupo, nagsama. So si Marcos Junior, under Desaya, walang magawa.
Kasi pag makita natin yung pulburon video na yan ni Bongbong Marcos, kung meron man, may taong bayan ang mag-decide. Kasi impeachable daw yan, sabi ni, Pango, ni Harry Roque. Pero malabo yun, ma-impeach si Bongbong Marcos dahil nga hawak niya yung Kongreso, hawak din niya ang Senado. Dahil si Migz Zubiri ay humihimod din sa puwet ng First Family. So may iba pang remedy doon. So, kailangan natin muna mapanood yung video na yan na pulburon ko paano sumisinghot si Pangulong Bongbong Marcos, paano lumunok ng kanyang mga kinakaing tawas. Di po ba? Kaya nga nagkasakit, di ba, ng flu-like symptoms dahil sa pagka nasubraan daw ang katawan ng ay, pinagbabawal na gamot. Titingnan natin. Kaya dapat ilabas na yan eh. Kailan pa yan ilabas kung tama nga si Banat By? Kung nagpuputukan na ba? Nagkakagira na? Useless na po yun, Maharlika. Hindi na. Kung para ka talaga sa Pilipino, para ka sa taong, uh, oo, sa taong bayan, mga naghihirap na mga Pilipino, ilabas mo na ang video. Kung hindi ka for the views only. At saka yung lagi mong sasabi, ito na Lisa, mga yung pulburon video, eh di, mas lalo mo silang uh, binibigyan ng pagkakataon na sila ay maka-counter attack sa'yo kapag ilabas mo iyan. Di po ba? Dahil lagi mong inangakngak sa ano mo eh, sa channel mo, tapos ang ending nga nga. Kung totoong meron yun, ilabas mo na, Maharlika, hinahamon ka ng taong bayan. Kung nagtunay talaga na nagmamalasakit ka sa mga Pilipino, dahil kapag nagkagyera sa Pilipinas at uh, <clears throat> nagkagyera itong China at ang Amerikano dahil sa Taiwan at damay ang Pilipinas dahil ginawa tayong battleground ng Kano sa tulong nitong ating bangag na Presidenteng Bongbong Marcos Junior, ikaw ang unang sisihin namin na mga Pilipino dahil nasa sayo ang susi para mapatalsik si Bongbong Marcos, hindi mo ginawa. Kaya ngayon pa lang, ilabas mo na, Maharlika, ang polvoron video ni Bongbong Marcos kung totoong hawak mo. So yun ang hamon sa'yo. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye. And uh, ingat po kayo palagi.